Uy, kaya eto na, magkainan tayo sa U H Mobile Karinderya ni Love at ni Lumen.
Friend. Woohoo!
Yeah!
Go for it! Magtira kayo, please.
Oh, padala kami rito, pwede rin.
Please. At ako na yun.
Morning!
My friend! My friend!
Okay.
Oh, yes!
You put
Eto na! Umpisa na natin ang pagluluto at pamimigay.
corned beef.
Libre to, ha? Pamimigay ng kanilang almusal dito sa mga taga Marikina, Miss Lumen.
Yes.
Ang lulutuin natin, kagaya na sabi natin kanina, Mon?
Yeah. Lugaw con corned beef.
Ayan, lugaw con corn. Corn, corn beef!
Corned beef.
Yes! Tutulungan tayo ni, ni Mon para naman maging uh, masaya yung umaga ng ating mga kapuso dito sa Marikina.
Oo.
Okay, ang una nating gagawin na hawakan ko to dahil eto na.
Ay, hahawakan mo tong tefal. <laughs> Tayo ay maggigisa.
Igigisa natin itong ating ba, ba, sibuyas. Ako na, alam na naman ng mga kapuso natin yan eh. Yung paggigisa, napakadali. Yan po ang sikreto ng, ng magandang lasa ng pagkain.
Pero ang sikreto nito ay kailangan yung sibuyas talagang lutong-luto.
Oh, fresh. Lutong-luto. Ibig sabihin ng lutong-luto, madam,
Yan. Yung talagang malambot siya, clear, transparent.
yon!
Kasi ibig sabihin ng matamis.
Lalabas kasi yung tamis nun mula doon sa sibuyas.
Oo.
Ang ginamit namin ay sibuyas na puti.
Hindi ba binen... Puti, maputi.
Kagaya ng sinabi ni Chef Lumen, kaya puti madali daw po itong lutuin. Yan.
Yes.
At marami siyang nilagay. Marami siyang nilagay para maging malasa. Una muna namin igigisa ay ang sibuyas, bawang.
Sibuyas, tapos konting bawang na. Pero pwede na rin, pwede na rin magluto ng bawang yung sa mantika para meron pang patong.
Ayan, may bawang tayo. Pangpatong. Ito yung crispy.
Diba? Ayan yung ginagawa ngayon ni Miss Mon.
Ito, crispy. Crispy, baby.
Yeah.
Oh, ito yung mga pinapatong, di ba, sa mga lugaw. Pag halimbawa na-finish mo na, nalagay mo na sa plate. O, sa bowl.
O ate, pakigisa. Pakigisa na yan, ate.
Okay, next. Ito na.
Ito na, igisa mo na muna yan.
Okay, ilalagay na natin ang ating malagkit. Ano?
Ah, hindi pa, hindi pa.
Di ba ba?
Sandali. Dito. Dito ang malagkit.
Excited, excited na. Excited ako.
O, dito po ang malagkit, ate.
O, dito na yung malagkit. Ilagay na natin sa... May mantika po yan.
Yan. Okay, gigisin.
Sasangkot siya din ni tita yan.
Ate, dito ka na magsangkot siya ako dito.
Okay, dito na ako.
Niluluto ang malagkit hanggat sa maging transparent pa. Eh, ay, hindi, hindi pala transparent.
Okay.
Yung talagang masya, parang pearly white na siya.
Tita, yung, yung, ang nilagay nyo dyan, may mantika yan, diba?
May mantika.
May mantika po yun. Yung pinaglagyan kanina. Ang bango ng ano, sibuyas sa kabawang.
Yeah. Ngayon, dito naman, maglalagay tayo ng luya. Miss Monique, pakipas yung luya.
Luya? Luya, ito na yung favorite ko.
Ayan, luya.
Yes. Pabango.
Ayan.
Pantanggal ng rayuma.
At mga arthritis, at saka,
<laughs> Hallelujah. Hallelujah. Ayan.
at saka para sa ubo.
Oy, correct.
Sa boses.
Sa mga namam namamaos-maos dyan. Ito na yun.
So, ngayon, ang ginagawa natin, ginigisa natin ng bigas na halo na yung malagkit at saka yung ordinary bigas.
Bigas, okay.
Yeah.
Kasi kung purong malagkit, baka po maging kakanin ang <laughs>
Hindi ko...
Ang lugaw na naging kakanin.
Hindi. <laughs> Hindi na po buong lugaw. Kaya ganon. Ayan.
Kaya natin ginigisa para bumuka talaga yung grains. Pag bumuka yung grains, mas mabilis na natin maluluto.
Maluluto.
Yan.
Okay.
O, ngayon. So, ito, eh, ito ilalagay natin sa lugaw.
Okay, ayan. Mm-hmm.
Sasama natin dito. Sama na natin.
Ayun! Okay, hinalo yung ating uh, parang luya doon sa ano, doon sa malagkit na may bigas.
Luya. Malagkit.
Yan.
Pero parang inano, niluto muna ni Miss Lumen yung ano ah, yung ating luya para talagang lumabas din yung
Yung, oo,
Katas ano.
lasa.
yung kanyang bango.
Correct. Correct. Isa pa.
Ngayon, lalagyan mo na, hingi ng konti niyan.
Hin hindi lugaw ang lugaw kung walang luya. Ayan.
Ayan. Sige pa, pabilis.
There you go.
Madami, madami pala dapat.
Okay.
Okay.
Konti pa, ate.
Konti pa. Okay.
Ayan, okay. Tapos lagyan na natin to ng corned beef.
Corned beef!
Corn, eto na!
Yeah! Corned beef nga dyan, Madam uh, Monica.
Yan ang papagod dito, taga-abot ng mga ingredients.
Okay. Okay. <laughs>
Dahil di ako marunong magluto.
Miss Monica, pakiabot yung chicken cube.
Kayo daw, kayo daw ang may-ari ng mobile ano, karinderya.
Oh, ayan.
<laughs>
Siya yung ating ano.
Okay. Omon!
Okay.
Ayan.
Mukhang kakain na yata. Na, meron, actually po, bago kami nagluto ngayon, meron na tayong naluto, Miss Lumen.
Meron na. Ready, ready
Bunuin
Para sa ating mga
na tayo para sa
ko na.
kapuso.
mga eighty or more people.
Wow! Meron na po nakaredy. Ihahain na po at ibibigay ni Monica sa ating mga kapuso sa baba.
Ayan. And actually, hindi kami may-ari. Waitress talaga ako dito.
Wait, wait,
<laughs> Yun talaga, oo.
paalala mo, ang ano, libre lang yan. Baka may magbayad.
Ganun talaga para maging good
Mag-tip sa akin, baka may mag-tip.
O, diba?
negosyo.
Tandaan nyo, pag breakfast, dapat mga kapuso, eh, talagang hindi nyo po kinakaligtaan yan.
Nako, ang swerte-swerte naman itong mga kakain.
Kaya naman, sana hindi masunog yung lulutuin namin. Baba daw tayong lahat.
Ah,
Okay, pero bak baka masunog yung niluluto
Eto na, eto na.
oo, baka
namin.
Wait lang.
masunog yung aming niluluto.
Sige, okay, patayin muna natin, patayin muna natin.
Eto na, meron palang pila yan.
Okay, baba na
Okay.
Sandali.
tayo, Miss Lumen.
Okay.
Mag-serve na tayo sa ating mga kapuso doon.
So, eto po.
Tulungan natin si Mon.
Kaso konti lang dala ko.
Kumusta? <laughs> Kunti lang doon.
<laughs> Nasa taas lahat.
Nasa taas.
Oo.
Yan. Sige po, upo po kayo doon sa amin. Ano. Pwede rin po sa floor.
O sige, sandali, sandali. Ako ay, uh...
Ate.
Guys, habang nagpapakain tayo dito, eh sabi nila kailangan daw natin patikimin yung mga kabarkada natin sa studio.
Okay.
So guys, <laughs> nasaan si Ate Love?
Ah! Go, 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 go!
At ito na guys, ang aming niluto na lugaw con corned beef. So tikman nyo na.
Aha.
This is for you.
Atoy! Papa Atoy, maraming salamat.
Naku, napakaganda. At saka usong-uso.
Gawing business.
Pwede pa negosyo.
Ayan.
Masarap! Yan, masarap.
Masarap ba?